Shout out kay Paring Pipoy!
May bubudulin tayo ngayong araw.
At iyon, what's up sa inyo mga idol? Kasama ko si Mayan ngayong araw at ere, mabira kami dun sa maybo Amoingon. Ay alay, magkasama kayo mabubudol, bahala kayo yan. Let's G!
At iyon, what's up sa inyo mga idolo, magandang araw. At ito for today's video, i-shoutout muna natin tong idolo natin na salubong natin yon. Hindi man natin siya kilala pero ride safe pa rin, paki-tag na lang sa kanya. At yan na. At kasama nga natin si Mean kung saan ay titira tayo doon sa maybo Amoingon. At nandito na nga tayo sa Amoingon kung saan dito tayo lalabas sa may parteng ito mga idolo. Yan, dito tayo tatagos galing tayo ng maybo.
Shout out kay Paring Pipoy!
At iri nga ni natsimpuan pa natin si paring Pipoy at ayan na pinagtrangko na natin dyan si Mean. At nako, alam ba ninyong maganda na yung daan doon sa maybo Amoingon daw sabi. At dati ay talagang yun napunta kami doon ay talagang bubat aa, ay gubat talaga baya naman yun noon. Pero ngayon daw ay napaganda na raw, ay Jesus, ay hala. At ating nangani natin ay baka naman tayo maligaw at yun nga ni inabuldoser na raw. At iyon ay pagdating nga ni namin din ay nakita ko si tatay, ay naalala ko ba naman si tatay noong wala pang serbisyon pagpasok ng trabaho. Ah, talaga nagabike laang din yun ay. At ayun, naalala ko lang at yun tuloy na nga ni kami. Sabi ko kay Mean ay daan tayo din sa simbahan. Siyempre, para naman tayo ay may guidance niya sa ating ride na ito. At ayan na nga ni, pagkatapos nun ay diretso na nga ni kami sa ibabaw. At kita mo naman, kargadong kargado si Mean. Nako, ay mamaya ay abudulin ko ikaw. Ah, ah. At pagkatapos nga ni noon ay dini na't lumusong na tayo dini sa mataas na bayan. At pagkatapos nun ay sabay liko natin ng kanan, dini tayo sa Tampos mga idolo. At ito, dito na magsisimula ang budulan. Nako, kung alam mo laang ay Jesus. G!
May bubudulin tayo ngayong araw.
Yan yung bubudulin natin ngayon.
At eto na nga ni, nagaredy na.
Ito tayo sa Tampos.
At ito na nga at bumubungad na ang mga simpleng ahon. Kaya ayan na nga ni, oh, kita mo naman yan. At yun lang ang kagandahan nako ay parang kagandawari naman ng daan din nila nga ni medyo malumot at anong dami talagang puno. Pero yan na, simulan na natin ang ahonan. At nako, ay iriman din naman yung ahon agad na simula ay, oh, intro pa lamang ay talagang sulit na agad. At kita mo naman, pansin mo naman, talagang nagalumot na baya naman yung gilid ng kalsada. Oh. Ah, ah, ay Jesus naman ko. Ay kaya yung mga motorista po dito ay ingat po tayong lahat. At eri na nga ni talagang tiyagaan ng sipa at nandyan at patayo-tayo pa si Mayan dyan sa likod. Sana all ensayado. At kita mo naman yan. Shoutout nga pala dyan mga idolo sa mga patuloy na sumusuporta sa mga vlogs. Ay medyo natatagalan tayo ng upload kasi ayan na, medyo busy pa tayo mga idolo. Pero huwag kayong mag-alala dahil love na love ko kayo ay nako, ay mag-upload din tayo paminsan-minsan baga. At iri na nga ni, pagkaibabaw namin, itinuro ko yun kay Mayan yung daan papunta doon sa nasabi ko kanina, Saint Mary's. Ayan, yung daan papuntang Saint Mary's. At iyon na nga ni, hindi dyan ang target natin, kaya tuloy pa rin tayo mga idolo. At ayan na nga ni, paglusong natin dyan, ay nako, kala mo baga naman ay siya na yan. Ay marami pang ahon tayong habanatan. Kaya ayan, kita mo't may nabungad na naman. Ah, ah naman, let's G!
Yan, meron na naman.
At nandini na kita at nag-aahon na naman kita, ay nako, ay nasarapan masyado ng ahon. Ay idingani pala yung dating tinakbuhan or nirutahan ng karera dito nung kumakarera pa tayo mga twenty eighteen or twenty nineteen, yan na yun. At nako naman, kita mo yun, ay si Mian ay medyo umuurong dahil para yatang nakakaramdam na ng pagkabudol si Mian. At ayan, tayo tamang relax lang at chill ride lang ba. At anak ko, Jesus, let's G. At pagkatapos nga ni noon ay sabay lusong na tayo.
At yan na, kita mo naman, shout out kay Idolot nako. Talagang yan nasabi, naka-helmet pa. Siyempre, safety first tayo palagi sa mga ride. Kaya ayun, sana naman yung mga bata, oy, kita mo naman yung may idol pa dun.
Tuloy mo, idol.
Ay, yung mga bata ba, ay sana naman ay laging mag-helmet sa mga rides nila kasi hindi natin alam ang mga aksidente. At pagkatapos nga ni noon, pagkalusong natin dito, ay eto, liko tayo sa kanan.
At nairi na kami. Pero malayo pa yung maybo. Maybo. Maybo, butasin pa kaming ahon din at saka trail.
At sa pagpadyak namin, ay daanan namin yung bahay ni Sir Padjakaki. At ayun na, shoutout po sa inyo sir at ingat po sa mga rides.
Kasama ko parang di pa napapagod oh. Napakaangas. Wow daw at ma mabili tayo. Malbog. Kala ninyo sa Santa Cruz ay sa Buenavista lang meron. Meron din din yung Malbog. Saan tayo mahanap ng tindahan dito?
At sa paghanap nga natin idolo ng tindahan ay nakita natin yung water station, kaya walang intro-intro, balik tayo.
May water station pala din.
At nako, talaga naman ay syempre love na love tayo mga siklista ng mga ganitong mga water station. Kaya tara, let's G!
Boss, pwede maka hingi ng tubig dyan, boss?
At yun, habang sinasalinan nga yung ating tubig ay gusto kong magpasalamat sa may-ari nitong water station na to, tsaka kay Idolo. At iyan na, talagang walang intro-intro.
Tama natin sa vlog si Idol.
Sinama ko siya sa aking vlog kasi ayun, napaka-solid naman talaga.
Ayan, oh. Okay na yan, boss.
At yun, thank you Idolo.
Thank you po.
At iyan na, makakainom na si Mean at let's G!
Oh, tubig. At naroon ay nakahingi kami tubig doon sa Aqua Pure. Ayun. Shout out po sa may-ari. Ayan. Napakaangas. Nakalibre yung tubig namin. <laughs> Tara, tuloy na tayo. Let's go!
At nako ay talagang malayo-layo pa ang aming abirahin at narinig na kita. Ay wala pa man din kita sa nasabing maybo. Ay sus, ay anong barangay na baga erit nako, hindi ko na alam. Ay eri bagay Malbog pa rin. Ay nako, ay baka naman kung saan na kami nakakapunta hindi pa rin namin alam. Ay Jesus, ay bahala kayo dyan. Kayo nang bahala dyan sa comment section kung anong lugar erit. Nadaanan pa namin na rin pinggandang eri ay.
Naman. Panis.
Ngayon lang ulit ako dito nakabalik. Dito kami dati nagkakarira.
At maya-maya nga ni ay nagaahon kami ay biglang nabasa ko idi, welcome to Maybo.
Welcome to Maybo. Ayan.
Ay siya na ire, nahanap na lugar namin at kita mo naman yat ayun na yung court ng Maybo.
Maybo.
Ay sabi ko ituloy kita at medyo malayo pa yung budolan na nasabi ko. At ere ay napakaganda naman talaga ng mga tanawin din ba yan naman. Ay oh, kita mo naman yat hindi ka akabahan kasi maraming bahayan.
Maybo na tayo, Maybo.
Yun lamang ay hindi natin alam yung aso kung meron. Ay, pero kita mo naman talagang malinis ang kalsada. At yan na nga ni ay kung saan saan na tayo napadpad. At tuloy yun sabi ni Pudoy, maya maya nakarating na tayo din sa Maybo Elementary School.
Veritas Elementary.
Nako, yung mga nandini, shoutout sa mga idolo natin na taga rito kung meron man.
Kunat!
At maya maya ay ahon na naman ang tinira natin at kita mo naman yan, talagang kargado pa rin tayo.
Oh, sino ko na
At yan na, dito si Mayan talagang mapapatawa na lamang sa budol na nangyari.
Coconut! Nakunat. Ayan, ano, ayos ka lang. Ayos ka lang. Ay, galaw. Ayos lang daw siya. Sana all! Sana all! <laughs> Tawa ko din. Kalay ibabaw na.
Ay ano, kala naman ay ibabaw na ay hindi alam ay nako, ay marami-raming ahon ere. Ay pero malapit naman na kita at narot nagsigsag na nga ni sa likod.
Ay, nabudol na naman.
At ayan na ang ating nabudol, mukhang nagasisi na naman. Pero di niya alam ay yun ay pampalakas niya yun para sa mga darating niyang mga karera.
Ahon.
At yun na nga ni, tamang kargado lang si Mean. At yan na nga ni, o kita mo naman yan, ahon-ahon lang tayo with no hands. At ito na nga ni, siya naman din niya nasabi kong huling ahon at maliko na tayo.
Ahon.
At hindi na natin alam ang sunod nating pupuntahan dahil yung dating daan dito ay binago na raw nga ni.
Ahon with no hands. Ito na.
Abaw, ay sino bagang taga-rinit na purbahan na yung tagos na ring Maybo Amingon?
Yan, dito tayo naliligaw.
Ah, ah, ay mabilis nang makapunta ng Amingon yung mga taga Maybo dini dini nila ang madaan man din. Oo, ere na nga ni pala yung daan mga idolo.
Aire.
Ito na yung kasalukuyang sitwasyon or kalagayan ng ating kalsada papunta dito sa Amingon or papunta sa Maybo.
Maybo
Abaw, kita mo naman yan, yung kabilang side meron ng kalsada, meron ng semento, at ito putol-putol pa pero ongoing pa rin mga idolo.
Ayun.
Yun lang nakakalungkot, yung mga bundok ay talagang binungkal. Ay nako, ay dati ba naman ay ginhawa ng putik din eh. Nung nagabike pa kami din eh. Tapos gubat pa ito noon. Pero ngayon eto nga, talagang nagbabago ang panahon. At yan na nga ni, tanggapin na lang natin yung mga positive at negative na epekto nito sa ating kapaligiran. At yan na nga ni, kita mo naman at nung haba ba naman ang kalsada nito, ay nasabi ko sa iyo, sus naman, ay hindi na kailangang umikot ng mga taga-Amingon or sa mga taong pupunta ng Ilayang Boac or dun sa Maybo.
Dito na tayo mga idolo. Ito ay alam ko pagkakaalam.
Ganon din yung mga taga-Maybo, hindi na gaanong mahihirapan sa pag-ikot.
Ito ay parte na ng Maybo.
Pwede na silang mag-exit or mag-shortcut dito sa Amingon.
Ito, mga mahogany na. Hindi ko lang sure ah.
At yan na nga ni, siguro mga ilang taon pa siguro yan bago matapos talaga ng tuluyan, as in yung tapos na tapos.
So ayun guys, ayun, nandito na tayo mga idol sa Amingon at ayan, nakikita nyo naman. Ah, ah. Ayan, nung umay na ring ahonin. Jesus! Nakikita mo naman yan.
At yun syempre matik pag ahon, testingin natin ang testingin yan kung ano, kung saan tayo makakarating. Ay kita mo anong tagal ikabit ng clutch na yan. Ah, ah, yan pa, uy, kita mo nagwahi-wahi na, ay kita mo na matagilid na yan, ay awaw. Ay sana naman ay maahon, maaahon kaya. Ay nako, ay masasagad kaya hanggang ibabaw. Ay nako, tigil naman din naman. At nako, ay sabi ko tara ituloy na kita.
Arini na kami! Hindi kami naligaw. Hindi na kita sa Amingon. Malabas na lang kami.
At iyon, mission success tayo mga idolo at nakalabas nga tayo ng matiwasay na hindi tayo naligaw kung saan tayo napunta. At yun nga, may mga nagbago dun sa mga daan at iyon, at ating nasaksihan kung ano ang uh, ongoing na kalsada mga idolo.
Kala ko kay Kapoy. Weng, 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 weng. Ay.
At yan na, ito yun naman yung kalagayan nung Uh, kalsada sa loob, hindi pa rin nagbabago, maganda pa rin.
Di na eh, kalsada na.
At ito na yung isang improvement yan. Mula ito dun sa labasan papunta dito yan, may kalsadang buo tapos putol. At ayun, at nandito na nga tayo sa labas mga idolo. Maraming salamat sa pagsama. Let's G!
Ate Ren, nakalabas na kami. May bagong ahon na naman na nalaman si Mian. May bagong budula na naman.
Nakaalam na naman si Mian ng bagong ahon. Ay, Jesus. Ay, tara, mauwi na tayo. At yun, huwag kalimutan i-subscribe yung channel ko mga idol. Maraming salamat sa suporta at ayan, bye-bye, ride safe sa ating lahat. Let's go!